Sa gitna ng isang maingay na lungsod, may isang maliit na tindahan na nagbebenta ng mga lumang libro. Ang may-ari nito ay isang matandang lalaki na may maamong mukha at palaging nakangiti. Ang tindahan ay isang malaking palaisipan, puno ng mga istante na puno ng mga libro ng iba't ibang laki at kulay. Isang araw, isang batang lalaki ang pumasok sa tindahan. Siya ay mapaglaro at may malakas na boses. Nilibot niya ang tindahan at naghahanap ng mga libro na makapupukaw sa kanyang imahinasyon. Napansin ng matandang lalaki ang bata at ngumiti. "Ano ang hinahanap mo, bata?" tanong niya. "Naghahanap po ako ng libro na makapagpapasaya sa akin," sagot ng bata. Ngumiti ang matandang lalaki at kumuha ng isang libro mula sa isang istante. Ang libro ay may isang maliit na pulang takip at may nakasulat na, "Ang Lihim ng Kaligayahan." "Basahin mo itong libro, bata," sabi ng matandang lalaki. "Marami kang matututunan dito." Umuwi ang bata at nagsimulang magbasa ng libro. Nalaman niya na ang kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga materyal na bagay. Natuklasan niya na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa pagtulong sa iba, sa pagmamahal, sa pagiging mabait, at sa pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Nang sumunod na araw, bumalik ang bata sa tindahan. Ngunit hindi na siya naghahanap ng mga libro na makapagpapasaya sa kanya. Naghahanap na siya ng mga libro na makakatulong sa kanya na matuto at umunlad. "Nais kong matuto pa," sabi niya sa matandang lalaki. "Nais kong matulungan ang iba." Ngumiti ang matandang lalaki at kumuha ng isa pang libro. Ang libro ay may asul na takip at may nakasulat na, "Ang Lakas ng Kabaitan." "Basahin mo itong libro, bata," sabi ng matandang lalaki. "Marami kang matututunan dito." Simula noon, ang bata ay nagsimulang magbasa ng mga libro na makakatulong sa kanya na maging isang mas mabuting tao. Naging mas mapagbigay, mas mapagmahal, at mas matulungin. Ang kwento ng bata at ng matandang lalaki ay nagpapakita na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa materyal na bagay, kundi sa pagiging mabuting tao. Tandaan natin na palaging mag-isip ng mabuti, magbigay ng tulong sa kapwa, at pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Sapagkat sa paggawa ng mabuti, makakamit natin ang tunay na kaligayahan. Sana nag-iwan ng aral sa inyo ang kwentong ito. Mag-subscribe para sa mas maraming kwentong magbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa inyo. Hanggang sa susunod na video!